Hi guys, good afternoon. Uh, welcome to my channel, Gemma Talabok. Ito yung kalabaw guys na binili ko dito sa Kamote. Yung binili ko yung nanay, buntis yan dito kay, dito sa ano na to, maliit na to. Ayan.
Ilang months sila nagbubuntis?
Ah, eleven months.
Oh.
Oh. Ito yung anak. Ay, baby ko. Ay, baby. Hindi ka pinapadidi ni mami. Yan oh. Parehong babae yan. Kaya, ano yan? Babae kasi, ah, paalaga ko sa pamangkin ko. Para, oh, sunod ng sunod.
Galit na siya.
<laughs> Nung hinahanap mo?
Ay,
Hindi pa yata si Fee pumunta dito eh. Hintayin natin pupunta yun dito kasi ililipat niya yan eh.
ikaw na lang maglipat.
Hindi ko mahila yung ano.
Yung hindi mo kaya.
Yung
Kukunin mo lang naman ata yun eh.
tinatawag niya yung ibang kalabaw oh. Hindi pa, pupunta pa lang dito yun. Hintayin natin. Pupunta dito yun.
Are you sure?
Yeah, she is coming.
Wala tayong pwedeng sungkitin na buko.
Wala, hindi man to atin.
Hindi naman nila malalaman kung nabawasan.
Anong gagawin mo?
Bilang ba nila yan?
Hindi naman, kaso lang, ang taas naman, hindi ko kayang akyatin. Taas naman, biglang pag-akyat natin, biglang dating yung kapitbahay ay yung may-ari na.
Nakaharap pa rin sa'yo yung video lang ko.
<laughs>
Ay, ang galing! Sa kanya talaga yan, swimming pool?
Oo.
Yung isa?
Uhaw pa tong isa eh.
Malalim pala eh. Day.
Ay, yung isa, oh, yung ayaw pa lumubog. Dali na, baw! Puro putik nga eh. Dito kalapit, oh. Uy, baw! Inom nang inom dyan sa ano. Uhaw na uhaw ka. Halika ba? Sawa itong anak na to ay. Hindi pa siya tapos uminom doon. Saglit lang kayo ha. Palamig-lamig lang konti. Yun na baw.
Ang galing lang galing.
Dito ka lang sa babaw oh. Dito ka oh. Para ano.
Hello.
Sige doon na yung, lapitan mo yung anak doon.
Ayaw.
Dito, doon ka oh.
Eh.
Ayan o, puro putik oh. Hintayin lang natin kay kunin din natin agad. Ano, sarap mga ano na. Asa na dito sa lapit eh.